Assalamualaikum! Welcome po to another episode po ng Halalang Bangsamoro, ang Boto ng Bangsamoro Podcast Series na handog sa inyo ng Bangsamoro Information Office kasama po ang Legal Network for Truthful Election o LENTE. Ako po si Jana Datuali.
Assalamualaikum and good morning. Ako po si Johamin Ali Enoch, also from the Bangsamoro Information Office, one of your co-hosts, at napaka-importante ng ating pag-uusapan ngayong gabi dahil ito ang Bangsamoro Junior Parliamentarian Program o BJPP na pinangungunahan ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education o MBHTE, katuwang ang LENTE. Napaka-importante nito dahil pag-uusapan natin ang historic significance as well as the impact of the program in the long run, kasama na rin dito ang mga activities. At alam po nating lahat na ang parliamentary elections ay magaganap next year. So malapit na ito at hindi lamang ito kauna-unahang magaganap sa BARMM, kundi pati sa buong Pilipinas. So it's like we're saying, Ja, that we are making history, right?
Yes, that's right. This is one of the efforts of the Bangsamoro government para sa paghahanda sa nalalapit na election sa 2025. Kaya naman, para maging fruitful yung ating discussion this morning, no?
That is true.
Kasama natin ang Director General ng Ministry of Basic Higher and Technical Education, Sir Abdullah P. Salik Jr.
Yeah, thank you very much.
Assalamualaikum po.
Magandang magandang gabi, no, sa ating lahat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you very much for having me here.
So, muli sir, kami ay nagagalak sa pagpapaunlak po ng aming imbitasyon po, sir. So maraming salamat po. So let us wait no more, sir, no?
Yeah.
Allow our learners to learn ano nga ba itong pinag-uusapan nating Bangsamoro Junior Parliamentarian Program.
Okay. Actually, ang ating Bangsamoro Junior Parliamentarian Program, ito ay conceptualized ng Ministry of Basic Higher and Technical Education through CID, no? Yung ating Curriculum Instruction Division, kasama yung ating partner, yung LENTE, yung Legal Network for Truthful Elections. Napakaganda ito kasi Ito'y part ng contextualized curriculum natin sa grade 12, no, sa senior high, na kung saan ay nakapaloob doon yung konsepto ng sa 3 I's curriculum ng ating senior high, na kung saan yung 3 I's ay yung doon nakaangkla sa inquiries, no, investigation at saka immersion.
Yes.
So yun yung process ng Bangsamoro Parliamentarian Program, no.
Sir, maitanong lang namin, itong BJPP po, paano po siya na-align sa Bangsamoro Organic Law in the context naman po ng education and youth empowerment?
Actually, nakasaad sa Bangsamoro Organic Law natin yan, nakasaad sa Bangsamoro Organic Law sa Article 9, Section 16 na yung Bangsamoro government shall establish an education system that are responsive to the ideals, needs, and aspirations of the Bangsamoro. So sa nakikita natin, ito na yung window para maipasok natin sa curriculum. Then pangalawa, yung pinakabiblia ng ating education system sa Bangsamoro, yung tinatawag na Bangsamoro Education Code, kung saan ay nakapaloob din doon yung Bangsamoro identity natin, Bangsamoro history. Kailangan maipasok talaga doon na aware yung ating mga learners sa Bangsamoro history at saka yung sa struggle.
So, na-mention nyo nga, sir, na this program is actually aligned sa ating Bangsamoro Organic Law and na-mention nyo rin yung Bangsamoro Education Code.
Okay.
Now, sa point of view mismo ng MBHTE, paano siya na-align sa mga priorities nyo, sa mga adhikain nyo po?
Actually, kasi malaki, ito yung pinaka-challenge sa atin. Dahil sa tayo'y autonomous government, binibigyan tayo ng pagkakataon sa Bangsamoro na mag-craft o mag-charter ng sariling education system natin na at least yung education system natin is subsystem din ng national government.
Yes.
So sa nakikita natin, katulad ng nabanggit ko kanina, ito yung window natin na may inculcate sa mind ng mga kabataan natin yung tinatawag na sense of pride, no, na nagkaroon tayo ng Bangsamoro government na kung saan makapag gawa tayo kung ano, no, na without intervention from the national government. Parang yun yung mga nakikita natin na lalaki yung mga bata na magkaroon ng critical thinking, magkaroon ng ang pagmamahal sa Bangsamoro.
Yes po. Sir, let's dig deeper, no, dito sa sinasabing BJPP.
Yeah.
Ano ba yung mga components nito or ano yung mga nakalinyang aktibidad para sa pag-iimplementa nitong programa na ito?
Okay. Actually, Itong Bangsamoro Junior Parliamentarian Program, parang ito lang yung tinitingnan natin na issue, parang piloting. Titingnan natin kung ano magiging takbo, kung kailangan ba natin pagpatuloy ito at eventually lahat ng school natin ay makikinabang dito.
Yes.
Pero may nakikita tayong problema rito. Ang isa doon ay yung siguro yung budget natin.
Yes.
Kasi biro mo naman sa unang salvo ng ating program, 83 I think yung nag-participate, no? Na kung saan ay naging bahagi sila, no? Nakita nila, nakapag-attend sila ng mga plenary sessions. Ang iba naman sumasama sa mga lawyers ng mga MPs natin na kung saan nakikita nila yung business of government, kung paano patatakbuhin yung new political entity natin. Pwede natin masabi na very unique yung sistema natin, no? Na kung saan Republican state yung Pilipinas na merong isang maliit na component na political entity na parliamentary form of government, yung Bangsamoro, no?
Yes.
Kung titingnan natin yung Bangsamoro government, parang prelude din ito para sa federal system. Alam ko, aware kayo na maraming mga nag-advocate ng federal system.
Yes po.
So, isa-isa mga pwedeng i-showcase yung Bangsamoro government.
Yes. Nabanggit nyo kanina, sir, na as to the pilot po na implementation, may mga na-encounter tayo na challenges. So ngayon nga, since nag-implement tayo ng expanded po na pilot implementation, sa mga previous years, specifically 2022 and 2023, yung mga challenge na yun, paano natin sila ina-address ngayon na para hindi na siya para maging challenge pa yung expanded implementation? And then, aside from that, ano yung mga very significant na achievements natin during the pilot testing po?
Katulad ng sinasabi ko kanina, kasi pagka bago pa, yung para bang ini-introduce mo, o experiment, marami talagang nakikita.
Experimentation. Oo.
Trial pa siya.
Yes, sir. Oo.
Trial pa siya. Parang trial and error.
Yes po.
Pero eventually, pagka nakita natin, kasi ang sa pamunuan ng MBHTE, sa amin kasi, meron tayong tinatawag na EXECOM, Executive Committee na ng Basic Education, na kung saan ang inyong lingkod na <laughs> magpi-preside, no, na lahat yung mga directors natin sa Basic Ed, lahat yung mga division chief, yung mga program holder ay nag-uusap-usap.
Yes po, sir. Oo. Lingkod. <laughs> Si BDG. Yes po. Oo.
Kaya nga yung advice ko nga doon sa ating CID na kapag nag-conceptualize lang ng mga bagong mga gusto lang Ibigay ng programa na kailangan pag-usapan doon para at least may ownership sa program at mas madali.
Yes.
Kasama na rin yung ating mga school division superintendent. Kasi na ang pinaka-challenge na nabanggit ko, gumagawa tayo sa region, hindi natin kasama yung mga nasa baba, yung mga school divisions, offices.
Yeah.
So pagka nag-roll out tayo, magkakaroon tayo ng problema sa kanila kasi tatanungin nila, ano ito?
True, true. Yeah.
Bakit ito? Ano ito? Ano gagawin namin?
Yes.
Whereas kung kasama sila, include sila doon sa gagawin natin, na alhamdulillah, palagay ko, wala tayong problema doon.
Kasama, you include them.
Yes.
Yun isa sa mga challenges na sinabi ko.
For sure, sir, marami na po yung interested na sumali dito. No, feeling ko si kasamang Johamin.
<laughs> Ba't mo naman
<laughs> Very
<laughs>
sinabi? <laughs>
<laughs> Actually, mag-a-apply na siya ngayon.
Ah,
Okay.
<laughs> Yung sa mga interesadong sumali, ano kaya yung mga pwede nilang i-expect na may experience sila sa BJPP, itong programa na to ng MBHTE?
ah.
Alam nyo, napakaswerte yung kabataan ngayon, yung generation ninyo.
Alhamdulillah, no?
Alhamdulillah.
Kasi marami kayong opportunities, no?
<laughs> Yes po, alhamdulillah.
Sa panahon namin noon, yung mga scholarship, talagang nahihirapan kami.
Mm.
And all thanks po yan sa Bangsamoro government.
Oh, yung mga immersion. Pero sa Bangsamoro, ibinigay naman natin sa inyo.
Alhamdulillah. <laughs>
Para sa inyo ito eh.
Oh, shukran po.
Actually, kami, whether you like it or not, na medyo nauna kami. Ano.
Mm.
So, iiwan namin sa inyo yan. Kaya, inshallah, yung mga Bangsamoro leaders natin, ginagawa natin ano yung nakakayanan natin para ma-institutionalize lahat.
Alhamdulillah.
Kasi ang pinakamahirap pag hindi natin ma-institutionalize ito, kaya baka pagkadating ng panahon, ibang mamumuno, hindi ma-sustain. Kasi alam natin na pagpapolitika kasi, come and go yan. So pag hindi natin na-institutionalize yung ating mga programa, probably pagka may bagong leader, baka hindi nila priority yon. So kaya nasabi ko, napakaswerte ninyo dahil yung ating mga nakapagtapos, no, sa itong sa programa na ito, itong BJJP, nabigyan sila ng pagkakataon, no, real time na makapag-immerse, no, sa ating parliament, sa ating parliament, no, sa ating mga ministries, no.
Mm. Mm. Hmm.
So ang pinakamaganda siguro ito ang gagawin natin ay palawakin natin.
Mm.
Makikipag-usap tayo sa mga other ministries, sa ating line agencies or mga local governments na makapag-immerse din yung ating mga kabataan sa senior high, no?
Mm.
Especially sa grade 12, para mapaghandaan nila yung sarili nila at magkakaroon sila ng sense doon sa right natin, right to suffrage, yung pagkakataon natin
Mm, yeah. Sa
Yes po.
makapagboto at lumabas.
constitutional law, mm.
So, nabanggit niyo nga sir yung immersion ng mga kabataan na to. So far, may mga narinig na ba tayo na feedback galing sa kanila kung kamusta ba yung mga naging experience nila?
Yes, actually nga, tatanong siya kung pwede pa sila ulit
Oo. <laughs> Oh, parang na-excite tuloy ako eh.
<laughs> Masyadong nag-enjoy. <laughs>
<laughs> Even myself, kung bigyan lang ako ng pagkakataon, sabi ko nga minsan sa mga kasamahan, sana binigyan muna ako ng pagkakataon ng Allah na pwede bumalik muna para makapag-experience lang din.
<laughs> Oo. Ano? Mm. Oway. Mm.
Kasi palagay ko pagka nakikita mo na gano'n, baka magiging, later on, darating ang panahon, kayo na naman ang nandyan.
Yeah. Tapos, yeah, at alam mo diyan, parang isa sa mga may takeaway na agad, no?
Inshallah. <laughs>
Oo, isa sa mga takeaway ko kahit di pa natatapos tong podcast is yung efforts na magkaroon ng BJPP.
<laughs>
Si DG na mismo nagsasabi na kung may way lang na bumalik siya, di ba?
Oo.
Parang gusto niya ma-experience ulit at i-connect natin yan sa sinabi niya kanina na yung sense of pride. Kaya parang sa mga kabataan nating Bangsamoro, parang let's treasure this.
Yes, actually, while sinasabi ni DJ, parang awakening sa akin na oo nga no, parang ang swerte ng youth ngayon dahil ang daming inihandang programa ng Bangsamoro Government.
Kasi this is even, yes. Oo.
And of course, hindi naman ito mararanasan ng ating kabataan kung hindi sa pinaghirapan ng ating leaders.
Why? Tama po.
Oo.
Produkto rin yan ng ating Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, kaya natatamasa ito.
Kaya sinasabi ko nga, no, yung kung alam lang natin, kung ma-internalize ng mga kabataan yung struggle ng mga leaders natin, paano natin nakuha ito, siguro matitinig balahibo mo, no?
Mm. Yes, <laughs> mag-goosebumps.
Yes, actually.
Oh, kasi biro mo, isinasakripisyo lahat yung kanilang kayamanan, ang kanilang buhay.
<laughs> Yes, why?
Ang iba hindi nakapagtrabaho, parating, no? Para lang makuha natin yung aspiration natin. Although this is not a perfect government, pero at least nandito na tayo, no?
Nandito na.
Yes.
Pagbutihin na lang natin, magkaisa tayo para sa mga adhikain natin na magkaroon ng magandang buhay ang ating mga kababayan.
Mm.
Katulad nga nung sinasabi na very uso sa social media ngayon, malayo pa pero malayo na.
Pero malapit. Oo, alhamdulillah.
Oo.
So,
Ang nakita kong problema kasi, kulang rin tayo sa mga, yung mga ano ba tawag doon?
oo.
Yung parang advertisement, kasi sa atin sa Islam, parang nakakahiya ba na ipagmalaki mo yung trabaho mo?
Oo, yung mga advertisement, marketing, oo. Yeah.
Di ba?
Opo, yung
Yung maglalagay ka kasi, oh, parang
Mag low-key lang, ganun. Term ng Gen Z
humble.
nakalagay doon yung parang riya, yung parang pinagyayabang mo.
ngayon, oo.
Kasi sa atin, pag gumagawa tayo ng mabuti, kung pwede nga, sikreto, di ba?
Yeah, parang, yes, sir.
Oh, yung mga ganon, pero hindi natin maalis sa atin kasi na nakakahiya na pagmamalaki mo yung trabaho mo kasi part ng trabaho yon. Ibada yun eh, di ba? Serbisyo mo yon.
Yes po, sir. Yes po. Oo.
Okay, so balik naman tayo sa topic natin, no?
Oo. <laughs> Parang nalayo na.
<laughs> Masyado tayo na-immerse. Oo.
<laughs> Nag-enjoy eh, nag-carried away
Maganda yung usapan, ano?
<laughs> Carried
eh. Oo.
<laughs>
away.
Pero, anyway po sir, dito sa BJPP, ano po ba yung mga objectives natin at expected outcomes?
Okay, medyo nabanggit ko kanina pahapyaw, pero magbubukas yung kaisipan ng mga kabataan, no, na malaki yung participation nila sa politika. Nationwide or globally, around 60% ang botante natin, youth, kabataan.
Yes, opo, sir.
Then makikita mo sa election, during the time ng election, puro kabataan yung kumikilos. <laughs> Pero yung mga matatanda, pag nainitan na yan, mahaba yung pila, umuwi yan, di ba?
Yes.
So, ito na yung pagkakataon natin na mabigyan natin pagkakataon ng principled politics, no? Although, sa ngayon kasi, yung politika natin, nakikita natin na magse-set tayo ng bad example sa mga kabataan. So, dapat ipakita natin yung ano yung principled politics na kung saan makapagboto lahat yung mga dapat bumoto, no? Yung mga ganon. Kasi alam mo na, politika, mahirap mag-indulge tayo sa politics kasi medyo malapit yung political fever na, although matagal pa yan.
Yes.
Pero pagkakataon na rin siguro din yung kabataan natin na makapag-kuwan sila, makapag-isip. Pwede silang, lalo na sa bagong sistema ng parliament natin, no? Yung paano magboto sa parliamentary election natin.
Yes po.
Kasi bago ito eh, di ba?
Yes po, sir.
So at least mabigyan sila na ma-orient sila kung ano yung politics.
Oh, especially ngayon, sir, no, na actually ang nagpapansin ko sa generation ngayon, it is the youth na very active sa campaigning, lalo na social media.
Yeah. <laughs> Yes
<laughs> Like,
Totoo.
po, totoo yan.
keyboard warrior talaga eh.
<laughs>
<laughs> So, DG, maaari po ba kayong magbigay ng opinion tungkol naman sa dapat gawin ng mga kasama nating partners para masiguro na yung sustainability nitong programa na to? Kasi ang ina-expect natin, hindi lang this year, eh, we're looking for the long run na ma-implement o mapagpatuloy yung mga nasimulan natin
Okay.
Totoo.
ngayong transition period.
Ang nakita ko unang challenge doon is yung sino yung tatanggap para sa mag-immerse ng mga estudyante natin.
Yes po, sir.
Meron mo nation, alam mo, Bangsamoro wide, sa grade 12 natin, ipa-immerse natin sila. Sino yung taker, di ba?
Yes po.
Ay isang malaking partner dyan, LGUs.
Yes po.
Then other mga line agencies na kung saan, di ba? Pero ang nakikita ko doon is kailangan natin magkaroon ng MOA, no? MOA ng MBHTE or the Bangsamoro government para sa mga agencies na pwedeng tumanggap ng mga estudyante natin na mag-undergo ng immersion, no, ng program.
Yes. Program, opo. So, nabanggit niyo nga, sir, parang one of the things that you really need to focus on is kung sino yung magte-take care nito, yung mga tatanggap.
Yeah.
So, we'd like to know, sir, paano po ba nakatutulong itong kolaborasyon ng MBHTE sa ibang government agencies or educational institutions and even CSOs natin, no? Katulad ng LENTE po.
Well, katulad sinasabi ko kanina, itong BJJP kasi, Ang kanyang objective ay maturuan natin yung ating mag-guide natin, eh, maturuan, mag-guide natin sila kung ano ba talaga, no? Kasi ang part ng BJJP kasi, pag-aaralan nila yung Bangsamoro history, yung struggle. So pagka pumasok sa mind nila yon, so apektado yung values niya, kung ano ba, pangangalagaan niya, no? Then, with that siguro, nakikita natin na kapag yung kabataan naman na magkakaroon siya ng pangilay-ngilay, magkaroon siya ng mga reflections kung ano yung magiging takbo ng isang gobyerno na kung saan ay hindi nila alam yung ano yung pinaglalaban nila. So dahil doon, at least magkakaroon sila ng pananaw sa buhay. Then pangalawa doon sa isa sa mga component ng ating sistema, sa ating Bangsamoro history ay yung component ng new political entity, yung parliamentary form of government, kung paano i-conduct, ano yung mga districting, paano magkaroon ng chief minister, paano pagpili nila, yung mga ganun na concept. Kasi whether we like it or not, ito yung form ng government natin sa Bangsamoro. Dapat mapag-aralan din nila.
Yes. And since alam naman natin na ito ay in preparation or one of the efforts ng Bangsamoro government sa nalalapit na 2025 election, ano po sa tingin nyo ang impact nitong BJPP na ito sa nalalapit na 2025 parliamentary elections, lalo-lalo na it is very historic, no, na ito ang kauna-unahang parliamentary election here, not just in the BARMM, pero sa buong Pilipinas.
Yes. Pilipinas, oo.
<laughs> Medyo ano, no, hopeful tayo, very optimistic yung approach natin.
Yes po.
Ang maging epekto nito ay mag-empowered sila sa larangan ng politika. Kasi we have to compare yung politika noon at saka ngayon na gustong baguhin ng Bangsamoro government yung sistema sa political system natin. Kasi noon yung mga kabataan kasi, nakikita nila iba eh. Example noon is yung mga hindi dapat sa politika, vote buying, mismo mga kabataan mismo, mismo mga kabataan mismo nag-a-approach na.
Na-normalize, sir, eh.
So, bad example yun, di ba? So, sa tingin ng mga kabataan na ito pala yung politika, napakarumi, no? Pero dahil sa BJJP program, nakikita na sa concept nito, nakikita nila, baka may chance pag magbago, dapat. Oh. Kasi yung mga matatanda, with all due respect, mahirap baguhin eh. Kasi dito tayo magsisimula sa kabataan natin. We will start it with senior high, yes, of course, sa grade 12, kasi ito na yung pasimula nila eh, para doon sa maging part sila at bahagi ng society na meron sa responsibilidad.
Nakikita ko talaga yung optimism na meron dito sa BJPP, no? So, i-relate natin dyan yung itatanong ko, sir, kasi nga nasabi mo nga na hopeful tayo dito, lalo na sa MBHTE po, no?
Okay, sige.
So, since hopeful tayo, sir, is there or are there any plans po sa end ng MBHTE as to expanding to more schools? Kasi alam natin na 14 schools pa lang ang involved dito.
Yes. Yes, of course naman, oo. Kasi sa nakikita natin na sa result ng ating piloting, talagang napakaganda. Very appreciative yung nakita natin. Kaya nagtanong nga ako sa partner natin kung nag-conduct ba tayo ng impact assessment para at least nakikita natin. Anyway, this week we'll be having our Basic Education Management Committee meeting. Kaya I will invite the program holder natin, no, sa BJJP na how to expand, anong pwedeng pag-usapan. So, kwan na lang siguro, at this point, hopeful tayo, pag-uusapan natin kasi although gumagawa tayo, ang approval dyan sa ating mahal na minister pa rin eh. Siya yung ating minister, si Sir Mohagher Iqbal.
Sir Ike.
Ang gagawin kasi namin is magpo-formulate kami, then subject sa approval niya.
Okay.
Without his approval, wala tayong magagawa doon.
Yeah. Inshallah, no? We're hoping na ma-approve yung mga interventions natin.
Inshallah.
Okay. So, since bilang pagtatapos ng ating usaping ito, sir, ano po yung mensahe natin sa ating listeners sa ating podcast na ito?
Okay. Maraming mensahe, pero ano gusto niyo mensahe kaya?
<laughs> Siguro yung encouraging the youth na
<laughs>
Oo.
mag-participate.
Okay.
Yeah.
Katulad sinasabi ko, yung youth empowerment kasi ay kailangan yung kabataan natin, parte na ng decision making natin, no? Bigyan natin ng malaking obligasyon yung mga kabataan natin. Kaya nga, nandun yung BYC natin. Alam, meron tayong intervention, no? Meron tayong collaboration between BYC at saka MBHTE.
Yeah. Tama po, sir. Oo.
Meron kasi tayong isang section sa MBHTE, yung sabing Youth Formation Development, na kung saan may mga programa na tinitrain natin yung mga kabataan sa student governance, no? Ito kasi yung practice nila, eh, di ba? So, with that siguro, then itong programa natin, magkakaroon tayo ng mga empowered youth na ang kanilang puso, kanilang adhikain ay para sa general welfare ng lahat, no? Sila yung magsisimula, no, ng bagong bukas para sa Bangsamoro.
Why? So, salamat, sir, no? At na-mention mo yung patungkol sa collaboration, no, with the Bangsamoro Youth Commission kasi kahit ako eh, medyo parang that's one of the questions. Paano ba naiiba? So shukran po, sir, na na-differentiate nyo yun. So, Bilang nasabi nyo na nga po yung mensahe nyo para sa ating mga viewers, parang closing na lang natin dito, sir, na ano nga ba talaga yung main vision ni MBHTE as to pagsasakatuparan po itong adikain natin para sa mga kabataang Bangsamoro, sir?
Well, in a simple term lang, yung mantra ng MBHTE, that no Bangsamoro child will be left behind. Thank you very much. Assalamualaikum.
Oh, salamat. Ay, maraming salamat.
Wala.
<laughs>
<laughs> Ayan.
<laughs>
Okay.
Masyado akong carried away sa kay sir.
<laughs> Masyado maraming natutunan kay DJ, no?
Oo.
Ano? Okay ba?
Oo.
<laughs> Alhamdulillah, sir.
Opo. Okay. So, bilang pagtatapos, no, maraming salamat sa ating listeners for our podcast this evening. Para po sa mga interesado maging bahagi ng mga aktibidad in line with the upcoming 2025 parliamentary elections, make sure po na i-follow ang kanilang social media ng Bangsamoro, ay ng Ministry of Basic Higher and Technical Education at ng Legal Network for Truthful Election.
Tama yan dyan. At huwag kayong mag-alala, no? I know may mga viewers tayo na hindi nasimulan nito or hindi nasundan, but not a problem po dahil magkakaroon pa tayo ng parang playback of this one. So make sure to follow the social media accounts or social media platforms po netong mga Bangsamoro Information Office, Halalang Bangsamoro, and as well as ating mga, ay ang ating partner dito, which is Lente po. For their Facebook account, you may follow them on Facebook. Just search Lente Philippines, and as to their other social media accounts, we have X, Instagram, and TikTok. Just follow po Lente_PH. And of course, sulitin na natin, for their website, we have lente.org.ph.
Ayan.
Okay, thank you.
Muli, maraming salamat sa pakikinig. Ito po ang Halalang Bangsamoro, ang Boto ng Bangsamoro Podcast Series.
Podcast series.